Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na kaibigan. Kumusta po kayong lahat sa umagang ito? Alam po ninyo, napakabuti po ng Panginoon. Meron pa tayong buhay, mayroong kalakasan. Ano po? Nakapagtitinda, nakakapamalengke. Tingnan po ninyo ang kalangitan. Ano po? Ang araw. Lahat po ng ito ay nagpapahayag po ng kadakilaan, kaluwalhatian ng Diyos. Ang kanyang pagbibigay po sa atin ng lakas at ng buhay.
Ang ganda naman ng white.
Alam po ninyo, ang pag-ibig po ng ating Panginoong Jesucristo ay pinakita po niya doon sa krus ng Kalbaryo. Nagpakasakit po siya, naghirap, nabayubay at namatay. Bakit po? Iyon po ay dahilan sa pag-ibig po sa bawat isa po sa atin. Mga minamahal na kaibigan, alam po ba ninyo na mahal na mahal tayo ng ating Panginoong Jesucristo? Tayo po na mga makasalanan, hindi po natin kayang iligtas ang ating sarili. Subalit ang Panginoong Jesucristo po ay binayaran lahat po ng ating kasalanan ng kanyang dugo at buhay upang magkaroon po tayo ng kapatawaran, kaligtasan, at buhay na walang hanggan. Mga taga-Plaridel, Pulilan, saan man po kayong bayan, kilala po ba ninyo si Jesus? Mahal po ba ninyo ang ating Panginoong Jesucristo? Siya po ba ang kahulugan ng inyong buhay? Kahit po ang inyong pagtitinda, kahit po ang inyong pamamalengke, ang Panginoong Jesucristo po ang sentro ng ating buhay. Pinakamamahal po natin siya sapagkat ibinigay niya ang kanyang buhay para po sa atin. Mga minamahal na kaibigan, tanong ko po sa inyo, pag kayo po ay namatay, makakapiling po ba ninyo si Jesus? Ito po ang aking mensahe. Hindi po sekta o religion. Isa pong personal na kaugnayan sa nagmahal sa atin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus, ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi po ito sekta o relihiyon. Ano po? Wala pong kinalaman ng relihiyon sa pagpunta po natin sa langit.
Tanging ang Panginoong Jesucristo lamang po ang nagpakasakit sa krus. Hindi po siya namatay sa krus para gawing relihiyon. Ang Panginoong Jesucristo po ay Diyos. Ang Panginoong Jesucristo po ay nagliligtas. Tanong ko po sa inyo, pag namatay kayo, saan kayo pupunta? Ito po ang aking mensahe. Merong katiyakan ng kaligtasan sa ating Panginoong Jesucristo. Walang tiyak na kaligtasan sa relihiyon at sekta. Hindi po tayo maililigtas po noon. Ipapahamak pa po tayo sa impyerno. Mga minamahal na kaibigan, aanyayahan ko po kayo na tanggapin ang tagapagligtas ngayon. Nandito po siya, kasama po natin, kumakatok sa pintuan ng ating puso. Ang sabi po niya, sino mang magbukas, ako'y papasok at hahapong kasalo niya. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Diyos. Ang kabayaran po ng kasalanan ay doon sa impyerno. Pangalawa, maniwala po tayo sa ating Panginoong Jesucristo na nagsabi, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. At pangatlo po, tatanggapin po natin si Jesus na may pananampalataya sa ating puso bilang ating Panginoon at sariling tagapagligtas. Lahat po kayo na nakakarinig po diyan, angkinin po ninyo yung aking panalangin na panalangin po ninyo sa pagtanggap sa Panginoon upang magkaroon po kayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ako po, tinanggap ko na ang Panginoon May 16, 1975, 4:20 p.m. Alam ko po, pag ako po'y namatay sa piling ng Panginoon, hindi po ako mabuting tao. Ako po isang makasalanan, iniligtas po ng Diyos. Sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa inyong mga sarili. Hindi sa pamamagitan ng mabubuting gawa upang ang sino man ay huwag magmalaki, magmayabang, magpalalo. Aanyayahan ko po kayo ngayon na manalangin habang ang Panginoon po ay nangungusap po sa inyong puso. Sino man po kayo, lahat ng nakakarinig, mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Jesucristo.
Panginoong Jesus, salamat po sa iyong pag-ibig sa akin, sa iyong pagpapakasakit sa krus. Ibinigay mo ang iyong dugo at buhay para sa aking kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Pinagsisisihan ko po. Sa sandali pong ito, ako po'y naniniwala sa iyo, sumasampalataya. At inaanyayahan kita sa aking puso, tinatanggap bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng mga tumanggap. Dadalhin mo po sa mga churches upang ma-disciple yung mga hindi pa sa iyong kapanahunan ng kapangyarihan ng Ebanghelyo. Mararanasan nila sa kanilang puso at buhay ang kapatawaran, kaligtasan, buhay na walang hanggan, pagbabago ng buhay at paglilingkod po sa iyo. Magpadala ka po, Ama, ng revival dito po sa Plaridel. Abot po ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Abot po doon sa North America, sa Canada, sa USA at sa buong mundo. Sapagkat, Ama, ang lahat po ng ito ay aking dalangin sa aking pinakamamahal. Pinapahayag sa mga tao, hindi lang sa Pilipinas, kundi doon sa North America, sa Canada, sa USA, ang nagpakasakit sa krus, naghirap para sa aming kaligtasan, ang aming pong Panginoong Jesu-Cristo. Amen. Salamat po, mahal ko po kayong lahat. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon ang inyong pagtitinda. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Ano po, nagpakasakit po siya sa krus para sa ating kaligtasan.